Bago ko ipagpatuloy ang aking video, shout out pala sa mga kadete ng R O T C na members ng P U P R O T C, ang U P R O T C, U S T R O T C, at kasama na rin doon, of course, ang University of Makati R O T C. Sakalam kayong lahat. Kamakailan lamang ay nagkaroon kami ng premiere ng real life documentary, ang Life in the O C S, at ito ay ginanap sa University of Makati. Kasama ko doon si Colonel Patrick De Villa ng Army Personnel Management Center, si Major General Demi Sagala ng C- Civil Relations Service Armed Forces of the Philippines, at iba pang mga officials ng Philippine Army. Sa aming pagpunta doon, nakita namin napakaganda pala ng facilities ng U M A C. Comparable ito sa nakikita ko na mga training institutions sa United States of America. Kaya napabilib ako at nagkaroon ako ng idea paano pala dapat mas pagandahin pa ang Officer Candidate School. Bago ang naturang premiere, ako ay in-interview ng tropa ng Ka-Army at ito ang kanyang mga tanong.
Sir, magandang hapon po. Unang-una po, ah, nagpapasalamat po kami at binigyan niyo kami ng pagkakataon para po ma-interview po namin kayo regarding po dito sa first reality series po ng ah, uh, buong katihan ng Pilipinas uh, through Army Personnel Management Center bilang Commandant ng Officer Candidate School. In what ways does Life in the O C S aim to reflect the core values and mission of the Philippine Army, particularly the training at the Officer Candidate School?
Uh, itong Life in the O C S uh, documentary ay magpapakita sa buhay sundalo simula ng kanilang pagpasok sa serbisyo sa Philippine Army Officer Candidate School. Ang aming effort ay mahubog sila para maging katiwa-tiwala, mahuhusay, malalakas na mga lingkod bayan through the military service. Kaya ang aming effort sa paghubog sa kanila ay sa pamamagitan ng pag-develop sa kanila na magiging leaders of character and leaders of excellence. At ito ay ginagawa sa pamamagitan ng iba't ibang mga programa within the school. Meron kaming physical education, meron kaming uh, character development programs, and of course yung paghubog sa kanila na magiging patrolling mission commanders in the future.
Sir, last question po. What message do you hope viewers, particularly aspiring Army officers, take away from the journey of the seven candidates?
Yung ating mga candidates na na-feature dito sa ating documentary ay mula sa iba't ibang sectors na ating lipunan. Mayroon sa kanila ay mula sa R O T C program, mayroong mula doon sa laylayan ng ating lipunan, reflecting that our Philippine Army and our Armed Forces of the Philippines ay binubuo ng mga individuals na mula, mula sa iba't ibang uh, parte ng ating sosyedad. Ang ibig sabihin, kahit sino ay mayroong uh, pagkakataon na manilbihan sa ating bayan, regardless kung ano ang iyong relihiyon, paniniwala, katayuan sa buhay.
Maraming salamat, sir.
Tuwang-tuwa ang mga manonood, lalo na yung mga R O T C cadets na kasama namin sa audience dahil mas naunawaan nila ano ang pamamaraan ng Officer Candidate School sa pag-train ng mga future platoon leaders and officers of the Armed Forces of the Philippines. Ako naman ay nabigyan ng pagkakataon na magsalita para bigyan ng context ang documentary at ito naman ang aking sinabi.
Good afternoon, everyone. Magandang hapon sa inyo lahat. Matinding palakpakan para sa ating cast and of course doon sa mga tao na behind sa success nito ng ating mini pelikula. The Armed Forces of the Philippines and the military service is a reflection of the Filipino society. Simula pa noong panahon na ginambala ang ating bayan ng mga dayuhang mapanakop na kagaya ni Magellan, hanggang sa panahon na tayo ay sinakop ng mga Amerikano, hanggang sa panahon na tayo ay nilusob ng mga Hapon, nakapag-produce tayo ng mga outstanding leaders sa Philippine Army. Ang kanilang inspirasyon ang ating hugot kung bakit nanatili na nanalaytay sa ating dibdib ang pagmamahal sa ating bayan. At bilang komandante ng Philippine Army Officer Candidate School, sinisigurado ko na sa pamagitan ng aming mahusay na paninilbihan bilang training administrators, ay makapag-produce tayo hanggang sa ngayon ng kagaya ni Lieutenant Kaling, Kalinggalang Kaluwang ng Sulu, ng kagaya ni Francisco Dagohoy ng Bohol, ng kagaya ni Gregorio del Pilar ng taga Luzon, para handang ialay ang buhay para sa ating bayan. Ang mga nakita ninyo na mga Officer candidates at mga bagong opisyal na humarap sa inyo ngayon lamang ay ang refleksyon ng Filipino society ngayon. Sila ay mula sa Luzon, Visayas, Mindanao, mula sa iba't ibang katayuan sa buhay, mula sa iba't ibang economic backgrounds, iba't ibang uh, relihiyon, at sila ay pinag-isa natin to become part of one big family, ang Philippine Army. Ang ating Philippine Army Officer Candidate School ay patuloy na nagta-transform on the way we train our leaders. Ang sinisigurado ko sa inyo, kapag kayo ay pumasok bilang officer candidates, we will be caring for you. Ang hangad namin ay makapag-produce ng kagaya ni Major General Sagala, kagaya ni Colonel Richard Sarbito, kagaya ng ating mga ninuno ng mga bayani ng ating bayan na manilbihan ng buong katapatan. Dapat magkaisa tayo na suportahan ang ating gobyerno. Meron tayong mga challenges ngayon. At iyon ay ang posibleng mapanakop ng mga pwersa na lulusob sa ating bayan. At napapanahon lamang na suportahan natin ang R O T C program at tatawid tayo sa Reserve Force at sa Regular Force ng Armed Forces of the Philippines sa pamamagitan ng Philippine Army O C S. Kung kayo ay mapasama, mapaswerte na mapasama doon sa kota, kami nasa training administrators ay maninigurado na kayo ay aming gagabayan. Siguraduhin namin na mahubog kayong mabuti para pagbalik ninyo sa inyong mga pamilya at sa inyong mga komunidad, maipagmamalaki ninyo na kayo ay nagiging huwarang lingkod bayan sa pamamagitan ng Philippine Army Officer Candidate School. Ipaabot sa inyong mga magulang, sa inyong mga kapamilya, ang magandang istorya na nakita ninyo dito sa ating docu-series sa hapon na ito. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat.
Pagkatapos naming event, nagkaroon ako ng pagkakataon na i-interview ang iilan sa mga aplikante at nakakita ako ng dalawang sakalam, mga licensed engineers, at ito ang aming naging usapan.
O, andito tayo ngayon sa University of Makati at uh, kasama ko dito yung mga mag-a-apply sa Philippine Army Officer Candidate School. Pakilala?
Ah, magandang hapon. Ako po si John Stephen A. Estoque from Pasig City, graduate of Bachelor of Science, major in Civil Engineering, and also licensed civil engineer and licensed master plumber.
License? Wow, master plumber pa.
Yes, sir.
Astig ah, bakit gusto mong mag-army?
Isa sa pinakadahilan ko, sir, eh, sa aming pamilya, walang sino mang nangahas na maging isang army. That's why, sir, I believe that uh, in my skills and my profession that I can contribute to our country, especially in our organization, in our in army, sir.
Nako, pwede, pwede rin ang mga sagot nito. Mukhang mapapasa to sa admission board ah. Okay.
Yes, sir. Uh,
O, sino ba ang uh, nag-inspire sa iyo para mag-join sa army?
hope ang uh, naging inspire na mag-join sa akin dito, sir, ah, hindi sa aking mga, syempre, sa, hindi dahil sa aking pamilya, kundi, sir, dahil sa mga nangyayari dito sa ating country ngayon.
Ah.
And it's a privilege, sir, na uh, to be uh, uh, a soldier and to to fight for our country. And sabi ko nga eh, dati kala ko P M A lang ang ang way para maging army, and I'm very thankful, sir, for uh, giving us this opportunity in O C S na even a professional, sir, it given a chance na mag, maging officer ng ating uh, bansa and to be uh, future leaders ng ating bansa, sir.
Paano mo gagamitin ang iyong kurso at iyong skills mo para sa military service?
Well, sir, as a civil engineer, I can use my uh, my skills and my uh, my experience in in my work. Just for example, is to build more buildings. Specifically, I have a experience when it comes to procurement, biddings, uh, estimation, sir, and even the design. So I can uh, help our organization to to build more uh, and better facility para sa ating mga uh, kasundaluhan, sir.
Naku, pwede rin ang sagot. Mukhang papasa nga to sa admission board. Okay, sa sunod naman, ikaw, to.
Thank you, sir.
Pakilala?
Uh, hello, my name is Alvin A. Look. I am a certified plant mechanic and a mechanical engineer.
License na? Hindi pa.
Yes, sir. Both.
License na rin.
Uh, certified plant mechanic.
So parehas kayo.
Yes, sir.
Paano mo dadalhin ang uh, iyong skills uh, sa at saka yung kurso mo para sa serbisyo militar?
Sir, my primary goal is to lead our country into greatness again. And I believe I can develop mechanical device that could help us in terms of prioritizing the safety of our country.
E paano yon uh, ang gera ngayon, nakita mo sa Ukraine, puro drone warfare doon, tank warfare, drone warfare, artillery warfare. Paano ka makakontribute sakali gusto nating ipagtanggol ang ating bayan?
I want to develop my skills in developing, uh, advancing my skills on mechanical engineering as well as robotics and electronics to help us navigate ourselves in the future of warfare.
Kaya mo yon na gawin nating weaponized ang mga drone system?
I believe I can, sir. If others can, then I can.
Ah, ganyan ang mga sagot ba ng mga banat. Astig, no? O kita niyo kung gusto niyo uh, sumali sa Philippine Army Officer Cadet School, ang kagaya nilang dalawa ng mga dating inhinyero nakapag-serve na bilang licensed engineer sa mga uh, private companies ay pwede mong dalhin yung expertise na yon sa Armed Forces of the Philippines at uh, yung kanilang sagot ay tumpak. Ano sa inyong dalawa, uh, good luck sa inyong application. Gusto ko makikita yung mga pagmumukha niyo sa Philippine Army Officer Admission Board na kung saan ako ay uupo bilang isa sa co-chairman. Ngayon, nakita niyo na ang Life in the O C S. Magkaroon pa ito ng iba't ibang mga episodes. Abangan ninyo sa mga social media accounts ng Army Personnel Management Center, Join the Army, Philippine Army, Officer Candidate School, at iba-iba pa na mga accounts ng ating pamunuan, Instagram, YouTube, at Facebook channels. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Join the O C S now, home of the professionals!
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.